Sa huling bahagi ng Zionism series, bubuksan natin ang ilan sa mga teorya, hidden agenda, at kontrobersya na bumabalot sa kilusang ito. At bakit maraming Hudyo mismo ang hindi sang-ayon sa Zionism. Dahil sa mga pangyayari, lumalim ang galit ng mga Arab states laban sa Israel. Dumami ang mga Palestinian na nawalan ng tirahan sa West Bank at Gaza. Ang mga lugar gaya ng East Jerusalem ay sinimulang i-claim ng Israel bilang bahagi ng kanilang undivided capital. Pero hindi kinikilala ito ng international community. Nagpatuloy ang military occupation ng Israel sa West Bank, Gaza at Golan Heights hanggang ngayon. Ilang dekada na ang nakalipas. Pero sa likod ng opisyal na kasaysayan, may mga tanong at paniniwala na patuloy na bumabalot sa Zionism. Habang para sa ilan, ang Zionism ay simpleng kilusan para sa Jewish homeland, may mga grupo at historiador na naniniwala na hindi lang ito tungkol sa lupa. May mga paniniwala at theory na nagsasabing may mas malalim na layunin o hidden agenda ang ilang Zionist movements. Ayon sa ilang conspiracy theories, ang mga mayayamang Zionist financiers, partikular ang ilang pamilya sa Europe at US, ay may malaking kontrol sa global banking system, entertainment industry, news media at maging sa politika. Halimbawa, madalas nababanggit ang Rothschild family, isang prominenteng banking dynasty na sinasabing sumusuporta sa Zionist movement noong 1900s. May mga naniniwala na sa likod ng malalaking desisyon sa gobyerno, lalo na sa United States, ay may impluwensya ang ilang pro-Israel lobby groups. Mahalagang paalala lang po, hindi lahat ng Hudyo ay Zionist at hindi lahat ng Zionist ay sangkot sa mga ganitong gawain. Marami sa mga teoryang ito ay walang matibay na ebidensya at minsan ay ginagamit para magpakalat ng anti-Semitic na propaganda. Pero totoo rin na may powerful pro-Israel lobbying groups na aktibo sa international politics. May mga extremist Zionist groups na naniniwala na ang hangganan ng Israel ay dapat hindi lang sa kasalukuyang teritoryo, kundi mas malawak pa. Ayon sa paniniwala nila, ang Greater Israel ay dapat sumaklaw sa Southern Lebanon, sa parts ng Syria, Golan Heights, sa Jordan, lalo na ang West Bank, at sa Eastern Egypt, Sinai Peninsula.
Sinasabing layunin ng ilan sa mga grupong ito na palawakin ang kontrol ng Israel sa mga lugar na pinaniniwalaang bahagi ng lupang ipinangako sa Biblia. Ang tanong, may opisyal ba talagang plano para dito? Walang malinaw na dokumento mula sa Israeli government na nagsasabing ito ay aktwal na layunin. Pero ang ilang kilos militar at settlements ay sinasabing may kaugnayan dito. Hindi lamang mga Hudyo ang sumusuporta sa Zionism. May mga Kristiyanong evangelical groups, lalo na sa United States, na masigasig ang suporta sa Israel. Bakit? Dahil ayon sa kanila, bahagi raw ito ng end times prophecy sa Biblia. Sa paniniwala ng Christian Zionist, kailangang maibalik ang mga Hudyo sa Zion o Jerusalem. Kailangang mabuo ang Israel bilang isang malakas na estado. Para raw matupad ang hula ng pagbabalik ni Jesus at ang pagsisimula ng Armageddon o wakas ng panahon. Maraming American politicians ang nananalo dahil sa support ng mga Christian Zionist. Kaya napakalakas ng pro-Israel stance ng US. May mga teorya na ang Zionism ay may kasamang kontrol sa media, ekonomiya at politika. May mga grupong gusto ng Greater Israel na dapat palawakin at sakupin pa ang iba pang mga lugar sa labas ng kasalukuyang hangganan nito. May mga Kristiyanong sumusuporta sa Israel dahil sa paniniwala sa prophecy. Hindi lahat ito ay tinatanggap ng lahat. Pero ito ang mga paniniwalang patuloy na nagpapainit sa diskusyon tungkol sa Zionism. Maraming Hudyo sa buong mundo ang hindi sumasang-ayon o tumataliwas sa Zionism dahil iba't iba ang kanilang paniniwala, kultura at pananampalataya. May mga grupo ng Orthodox Jews na naniniwala na hindi dapat bumuo ng Jewish state hangga't hindi pa dumarating ang tunay na Mesiyas. Para sa kanila, ang pagbalik ng mga Hudyo sa lupang pangako ay isa lamang dapat na gagawin kapag pinahintulutan o pinangunahan ng Mesiyas, isang banal na tagapagligtas ayon sa kanilang pananampalataya. Kaya sa paningin nila, ang pagtatayo ng Estado ng Israel bago ang pagdating ng Mesiyas ay hindi ayon sa kalooban ng Diyos. Bukod sa mga relihiyoso, may mga Jewish groups na nakatuon sa karapatang pantao na malinaw na tumututol sa pagsakop ng Israel sa mga lupang pag-aari ng mga Palestinian, sa mga human rights violations na nangyayari sa mga nasasakupan, at sa hindi pagkakapantay-pantay sa loob ng Israel at mga teritoryo.
Sila ay nagsusulong ng kapayapaan, katarungan, at pagkilala sa mga karapatan ng lahat ng tao sa rehiyon, Hudyo man o Arab. Ang ibig sabihin nito, hindi simpleng lahat ng Hudyo ay Zionist. Maraming Hudyo ang may kritikal na pananaw o ibang paniniwala tungkol sa Zionism at Israel. Sa katunayan, may mga Hudyo na aktibong nakikipaglaban para sa karapatan ng mga Palestinian. Ang Zionism ay isang political movement, pero hindi ito representasyon ng lahat ng Hudyo sa mundo. Ang Zionism ay komplikado. May layunin, may sakripisyo, may kontrobersya. Ngunit hindi ito dahilan para maghasik ng galit sa Hudyo, sa Muslim o sino man. Ang video na ito ay ginawa para magpaliwanag at hindi manira. Ang Zionism ay hindi simpleng kwento. Ito ay sugat, pag-asa, at patuloy na laban para sa lupang tinatawag na tahanan. Ako po si Kay at ito ang kasaysayan at katotohanan. Salamat sa panonood.